Ito, babalik ko sa'yo. Oh, oh.
Yan lang nga yung pera ko eh.
Alam nyo, dala pares yung tanga.
Ay, ito, babalik ko sa'yo. Tol. Pumunta na ako ng sarili.
Ano mang isang...
Kulang, kulang pambili ko ng belt sa motor ko. Huh? Ano, kulang na yung...
Magkano?
One one kasi yun eh. Isang libo ang kailangan. Pero baka pwede mo akong pera minsan. No?
five hundred na nga lang kinita ko eh.
Ay, sabi pa niya.
Ha? Kailan balik dito?
Basta, akin na muna five hundred.
Kailan nga balik?
Ah, siguro pag kumita ako baka bukas, tira tayo na.
five hundred na nga to.
Hindi mo na ako five hundred.
Ah, buti five hundred. Relax ka lang. Ikaw nang nangihirap, ikaw pa yung ano eh.
Kaya, kaya, kaya. So, yan, five hundred ha?
Yung mahirap sa'yo, nanghihiram ka na, ikaw pa yung...
Wala ka bang five hundred mo dyan?
Wala, ito lang.
Ano, nangihirap pa nga yan eh.
Two, three, four, eh, five hundred yun eh. Okay. Yes, five hundred. May utang ka pa ngayon sa akin five hundred.
Paano ko nagkautang sa'yo na nanghiram ka nga five hundred eh?
Ganito kasi yan. Isang libo ang hiniram ko.
Oh.
Ngayon, five hundred ang binigay mo. May utang ka ngayon sa akin five hundred.
Ako pa nagkautang?
Oh, iba, ito, babalik ko sa'yo. Oh, oh.
Yan lang nga yung pera ko eh.
Alam nyo, dala pares yung tanga.
Ito, babalik ko sa'yo. Yan, five hundred mo.
Oh.
Ngayon, may utang ka isang libo sa akin. Eh, binalik ko na yung five hundred mo. Akin na yun. Ngayon, five hundred na lang utang mo. Binigay mo sa akin five hundred eh.
Mukhang malabo yata. Ako pa nga nagkautang sa'yo, ikaw nga nanghihiram eh.
Isang libo ang hiniram ko, five hundred ang binigay mo. Babalik ko sa'yo ito.
Huwag ka na lang kaya humiram.